60 taon mula nang mamatay si Elpidio Quirino, saka pa lang siya nakatanggap ng karampatang parangal bilang isang dating pangulo. Kinuha ang kanyang labi sa South Cemetery sa Makati. Ginawaran ng water salute ng mga bumbero. Habang nagwawagayway ng banderita sa mga estudyante, nagmotorcade papuntang Libingan ng mga Bayani. Ginawaran ng full military honors para sa isang commander-in-chief bago binindisyonan at muling inilibing tanghaling tapat. Simple pero sagrado ang seremonya na pinangunahan ni Pangulong Aquino at pamilya Quirino. Dito sa Libingan ng mga Bayani, makakatabi ng mga labi ni Quirino ang mga labi ng ikawalong pangulo ng bansa si Carlos Garcia at ikasyam na pangulo na si Diosdado Macapagal. Nakilala si Quirino sa kanyang serbisyo publiko para sa kapakanan ng mga magsasaka at guro, pagsali ng Pilipinas sa ASEAN at pagtatag ng Social Security Commission na kalaunay naging SSS. Sa panahon din ni Quirino sinimulan ang mga hydroelectric plants.
We owe many things to him. For example, even the question of the Spratlys, he was studying that as early as the 1930s. He began the process of asserting our claims. He was the lead negotiator in our negotiations with the Americans. He played the bad cop to Roxas's good cop, and that way got more concessions from the Americans.
Pero nasangkot din sa kontrobersya noon si Quirino nang akusahan ng isang mamamahayag na meron siyang gintong arinola. Bagay na kalaunan ay binawi rin at inaming gawa-gawang kwento lang yon. Vice Presidente ni Manuel Roxas si Quirino, minana niya ang Pilipinas kay Roxas nang mamatay ito nang hindi natatapos ang termino. Paahon pa lang noon ang Pilipinas sa pinsala ng ikalawang digmaan, kaya tinutukan ni Quirino ang paglaban sa kahirapan na problema ng Pilipinas hanggang ngayon. RG Cruz, ABS-CBN News.